What's up mga Carl T V? Uh, for today's video, magluluto tayo ng Ilocano dish saka Pangasinan dish na naman to guys. Ito yung tinatawag nilang buridibud. Uh, parang ano lang din to guys, uh, parang pakbet, pero ito kasing buridibud na to is hindi natin ginigisa to. Uh, dinadirect natin to sa tubig. Tapos uh, magkakasama nating nilalaga yung kamatis, uh, sibuyas at saka yung kunting luya. Tapos pag, pag once na kumulo na siya, pwede natin ilagay yung, siyempre yung bagoong natin at saka yung pangsahog natin, yung inihaw na bangus guys. Kaya tara guys, samahan nyo si Carl T V magluto ng tinatawag natin buridibud. Maraming salamat nga pala mga Carl T V sa mga parating nanonood ng mga cooking vlog ni Carl T V. Sana huwag kayong magsawang manood. Please like, follow, and share para mas lalong dumami pa po ang mga videos cooking ni Carl T V guys. Maraming salamat po!